Para naman po sa update sa investigasyon ng pagkamatay ni Stephanie Nicole Elia, makakasama natin ngayong umaga si Superintendent Jack Candelario, ang Deputy Chief for Operations ng Caloocan Police. Siya rin po ang tagapagsalita ng Task Force Nicole. Good morning, sir.
Magandang umaga po sa ating lahat.
Opo, sir, kumusta na po yung investigasyon?
Sa ngayon po ay piniprepare na po natin yung i-file na po natin na kaso po dito po kay Mr. Da.
Opo, yung mga pagsusuri po ninyo sa baril na pagmamayari ng mga taong malapit sa bahay ni na Nicole, kumusta na rin po?
Sa ngayon po ay yung pong ating nakuha or na recover po na slug po ay atin pong isusumite po sa ating crime lab po.
Opo, yung kapitbahay po ni na Nicole, nasa kustodiya pa po ba ng pulisya?
Opo, siya po ngayon ay nasa custody po ng ating kapulisan po.
Pero doon sa kaso po ng pagpatay kay Nicole, ay may posibilidad po bang makonsidera siyang suspect?
Sa ngayon po ay atin na lang pong hinihintay po yung resulta po ng ballistic examination po doon po sa slug na nakuha natin kahapon po at yung pong specimen or yung slug din po na galing po sa ating biktima.
Opo, sir. Maraming salamat po. Tuloy-tuloy po kaming makikipag-ugnayan sa inyo kaugnay po sa update ng kasong ito. Maraming salamat, Superintendent Jack Candelario.
Okay, sir, may tatanong lang po ako. So, meron kayong parallel investigation ng NBI, ano? Nagkaroon na ho ba kayo ng comparison doon sa ginagawa ninyong investigasyon? Pareho yung tinutumbok ninyo?
Sa ngayon po kasi meron po kaming mga iba't ibang tinututukan po, pero yung po naman po nga coordination po namin sa isa't isa po ay okay naman po.
Mm.
Maganda naman po yung aming...
Mm. Mm. So, yung parang pinuntahang bahay, ito po, sa ngayon, parang ano po siya, yung hindi pa ho siya talaga masasabing suspect, pero meron na ho siyang, kumbaga meron na ho kayo maaari ikasok sa kanya yung pagpapaputok ho ng baril.
Opo, tama po.
Mm.
Kasi nga po, lumabas po yung sa aming elimination process po na kung saan ay nagkaroon po tayo ng mga masusing pag-examina doon sa lugar na kung saan ay nakita po natin na within the area na kung saan ay allegedly yung firer taga doon po.
Mhm.
At in-identify po natin yung mga gun owners po doon na binigyan po natin ng mga request letter po. And after that po, meron po kasi tayong complainant or isang kababayan po natin na nagsabi na siya ay nagpaputok, kaya po tayo nagkaroon po ng search warrant.
Okay. So, ang iniintay na lang ho natin para ma-determine kung suspect siya sa pagkamatay ni Nicole ay yung pong ginagawa pagsusuri doon po sa bala.
Opo, tama po yon.
Mm. Oo.
So we are just waiting for the result po nun.
Okay, maraming salamat po, Superintendent Jack Candelario.